Ayan o mga kanibor. Mga kanibor, ito kinakain. So yun nga, good morning mga kanibor, no. Simula nung nagpahinga ako, napansin ko itong puno ng kung tawagin dito sa amin atipolo. May mga bunga siya mga kanibor, nagkakahulog-hulog na. Ang alam ko kasi kinakain to, yung mga buto niya nilalaga. Ito siya mga kanibor. Ayan mga kanibor, yung punong kahoy na yan. Yung mga bunga niya, ito nagkahulog-hulog na. <clears throat> Ito. Ayan o, mga hinog. Ito yung buto niya. Matamis siya mga kanibor. Yung ganito ng klase ng texture niya, matamis na siya. Parang yung lambot niya parang rambutan na. Na yung buto naman niya parang langka. So bali ito mga kanibor. Sobrang hinog niya, nahulog na siya. Ayan o. So titikman natin. Malinis naman siya eh, kasi galing naman siya sa puno. Yung amoy niya parang maihahalintulad mo sa langka. Mabango mga kanibor. So ang gagawin ko, iipunin ko yung mga buto. So titignan natin kung ilalaga natin. Tapos titikman natin. Papakita ko sa inyo kung anong lasa. Ito yung pinakagitna. Sa ibang lugar talaga mga kanibor, ito kinakain. So iipunin natin yung mga buto. Magdadala tayo ng ilang piraso. Ito yung hugis ng dahon niya. Yan, iipunin natin mga kanibor. Marami pa to eh. Meron dito. Ito. Bali nung nahulog siya, hinog na kaya nangyari, nagkapira-piraso. Ayan. Ayan, yung balat kala mo rambutan. Mabango siya mga kanibor. <clears throat> Amoy langka. Ayan yung puno mga kanibor. So yun nga mga kanibor, bali nakaipon ako ng mga buto. Ito. Tapos nakakuha pa tayo ng mga ilang pirasong mga buo pa. Overripe na siya. Masyado ng overripe. Pero okay lang kasi yung buto lang naman ang kailangan natin. Ito.
Ayan, pwesto lang tayo mga kanibor. Bali ito. Ayan o. Ayan, yung buto lang ang kukunin natin. Tapos hugasan natin, ilalaga natin. Atipolo, kung tawagin to sa amin. Yung pinaka katawan niya, yung pinakakahoy niya, yung ginagawang material para bangka. Yung pinaka tawag dito sa amin, unayan. Unayan, ginagawang unayan para sa bangka. Ayan mga kanibor, ito pa. Bali, tatlo. So kukunin natin yung buto, iipunin natin. Sticky. Ito yung itsura niya mga kanibor, parang langka o rambutan na malaki. Hinog na. Special mention nga pala, no? Kay shoutout kay Madeline Mojica. Hindi man siya nagko-comment pero nakikita ko nagre-react siya sa mga video ko. Kaya shoutout sa iyo kapatid. Salamat sa pag suporta. Kamusta na pala si Paring Jano? <laughs> Ingat kayo palagi. Shoutout sa iyo, Madeline Mojica. Mga ano yan, mga old friend ko, mga dati kong kaibigan dyan sa Maynila. Matagal-tagal na rin ang panahon simula nung nagkahiwa-hiwalay, nagkaroon ng pamilya. So ito na mga kanibor, naiipon na natin. May buto. Ayan mga kanibor. Ito. Ayan, naipon na natin. So yun, sapat na to. Ayan mga kanibor, bunga ng atipolo.
Ilalagay natin sa plastic. So ito na siya mga kanibor, nilagay ko na sa plastic ko. Natsambahan kasi natin na may bungas at may hinog tong atipolo. Ilalaga natin mamaya, sabi nila. Matagal-tagal na rin kasi ako hindi nakakakain ito. Ang sabi nila rito sa buto na to ay lasang mani. So titikman uli natin. So yun mga kanibor, ito na. Bali tutuloy na tayo sa paglalakbay. Kasi medyo tumatanghali na. Ito na yung nakuha natin. Mamaya ilalaga natin to. Ang naalala ko kasi talaga nito dati, ang lasa nito ay lasang buto ng langka. Sabi naman ng iba, lasang mani daw pag nilaga. So mamaya susubukan natin. Tuloy na tayo sa paglalakbay mga kanibor. Shoutout dito sa paligid ko, kagubatan. So yun nga mga kanibor, no, bali hindi ko lang lalakasan yung boses ko. Since nandito ako sa bundok, dinaanan ko yung lugar na kung saan nagtatrap ako dati nung panahon na lagi tayo nandito sa bundok. Dinaanan ko yung isa sa lugar na nilalagyan ko ng trap. Mga kanibor, maraming palatandaan na maraming wild chicken ngayon. Yung mga kinahigan, ang dami. Ang daming kinahigan. Medyo umaambon nga pala mga kanibor. Tsaka ang sarap ng pakiramdam dito. Napaka-presko ng hangin. Ayun mga ino, makikita nyo mga kanibor. Nasa loob tayo ng gubat. Makahoy na area. So ingat lang tayo kasi yung ahas nandyan lang sa paligid. Ayun mga kanibor. Wala kang ibang maririnig kundi yung huni ng ibon, tunog ng patak ng ulan, mga kulisap. Ayan oh, napakasarap sa pakiramdam oh. Ayan oh, tunog ng tiyan ko, nagugutom. <laughs> So yun, tuloy na tayo mga kaneighbor. Ayan, sinare ko lang yung lugar na to. Napaka ganda oh. Ayan, ganda oh. Ayan. Dito ako nagtatrap dati mga kaneighbor. So pagka okay na tayo, kaya na ng kalusugan natin na magpabalik-balik dito sa gubat. Magtatrap ulit tayo, survival ulit tayo ito mga kaneighbor. Ayun oh, kinahigan oh. Ito yung maganda rito sa gubat mga kaneighbor. Napakapayapa. Tuloy na tayo mga kaneighbor. Ayun, ang daming kinahigan oh. Ayun oh. Ang daming kinahigan. Walang bawas yung mga wild chicken dito. Walang bawas yung mga wild chicken dito mga kaneighbor. So, antay lang sila. Balik tayo sa pagtatrap mga kaneighbor.
So yun mga kanibor, bali nandito ako sa pinakamataas na area ng bundok na pinuntahan ko. Ayan. Ganda ng paligid oh mga kanibor oh. Ayan oh. Yung ayan, yung bundok natatakpan ng fog. Medyo makulimlim talaga yung panahon mga kanibor. Ano, ganda ng paligid oh mga kanibor. Oh. Dito yung part nung sa amin, medyo hindi kita kasi mapag siya. Andun yung dagat eh. Doon ban sa gabi doon. Diyan tayo mamaya bababa pa uwi. So nandito tayo sa pinakatuktok. Ayun mga kanibor oh. Ganda oh. Pinakamataas na area mga kanibor. Medyo sumisikat na yung haring araw kaya lumiliwanag na yan ng pakonti-konti yung paligid. Ayun, ang ganda mga kanibor oh. Ayan oh, mga kanibor oh. Yun mapag, ayun oh, halos di makita yung ibang kabundukan dito. Ayan. Ganda oh. Ayan mga kanibor oh. Shoutout nga uli kay ano, kay Madeline Mojica. Ayan. At kay Junior Benitez, kay Sinon Superior, at kay Ricky Cambronero. Ayan. Mga kaibigan ko at pinsan ko yan. Salamat sa walang katapusang pag-share ng mga video natin mga kanibor. Ayan oh, ganda oh. Mga kugon to nasa baba mga kanibor, kugon. Ganda oh. Ayan, green mga kanibor, green. So yun, tuloy na tayo sa paglalakad. So yun nga mga kanibor, tuloy-tuloy na tayo sa paglalakad. Ayan, ang ganda ng view sa likod ko. Nasa top view kasi tayo ng lugar na to. Nasa pinakatuktok tayo. Ayan, ayan. Nandun ako kanina sa taas dun. Ngayon, pababa na tayo kasi pupunta na tayo dun sa lugar na pupunta natin. Ayan. Nyug. Yan ang pinakamarami rito, nyug. Pagpa coconut farm kasi ito. Pagkukopra ang hanap buhay dito sa lugar namin. So bali dyan tayo mga kanibor pumunta. Yan, dyan. Yan.
Dito tayo mag shortcut na tayo pababa. Medyo wala nang ganong dumadaan sa lugar na to. Kasi yung daan masukal na. Ayun, meron pa. Ito mga kanibor, tuloy-tuloy lang itong daan na to. Wala kayong ibang maririnig dito kundi huni ng ibon, mga kulisap, mga ganyan. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito mga kanibor. Sana mag-enjoy kayo. Sa probinsya kasi, wala naman tayo ibang content dito kundi puro ganito adventure, trabahong bundok. Ayan. Dati madalas ako rito mga kaneighbor, yung hindi pa ako nagkakasakit. Puro pagtatrap ng wild animals. Yung target ko dito, yung mga wild chicken. Pero nung nagkasakit tayo, naglaylo muna tayo kasi mahirap sa paghinga yung akyat panaog dito sa bundok. Yan. Yung kagubatan na yan. Diyan tayo nagsiset ng mga trap. Namiss ko tong lugar na to mga kaneighbor. Halos isang taon din akong hindi nakaakyat dito. Ayan. Ganda oh, mga kaneighbor.